Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon. Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka rin nakadalaw, di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang panlulumo ni Aldenrichards. Bakit nga ba nanlumo si Aldenrichards at napaupo ito kanina sa kanyang mga event, ano? Ano nga ba yung sinasabi at itinuturong dahilan ng mga netizens sa naging rason kung bakit nagkaganito si Alden? Pag-uusapan natin yan. At syempre, hindi rin po mawawala sa mga pag-uusapan natin ito pong isinabay na event nitong mga toxic Armaine fans at mga toxic Mainers na talagang gagawin ng lahat ay hindi lang umangat ang isang Aldenrichards, kung saan isinabay nga po ito sa 72 million announcement ng gross, no? Nito pong pelikula ni Aldenrichards. Na para bagang umangat lang yung tao ng maayos, no, ng kakaunti, no, kakakarampot, at talagang doble-doble yung panghusga na aabutin. Lahat yan pag-uusapan natin. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, araw-araw po natin pag-uusapan ng mga bagay na yan. Ano nga ba yung naging kapalit, ano? Kapalit, syempre, hindi lang naman natatapos ang lahat yan doon. At syempre, pag-uusapan din natin ang iba pang latest updates kay Maine at kay Alden. At kung nood ka nga nanood ng mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe, na kung ano pang hinihintay mo, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. At bukod nga po dyan, ito pong sinasabi po nila, no, na kung ikaw ay tunay na AlDub fan, ay kinakailangan po ang dapat natin gawin ay magtiwala lang kay Maine at kay Alden. Pag-uusapan din po natin yan. At kung marami ka pang kilalang mga AlDub fans out there na hindi pa po nakasubscribe sa ating channel, nako, sabihan nyo na po sila. Okay? Sabihan nyo na po sila nang sa gayon ay magsama-sama po tayo sa channel na ito. Okay? At bago nga tayo magpatuloy pa, no, kung saan ka nanonood na screen ngayon, ibaba mo lang yan at i-click mo ang subscribe button. Maigi na po kasi na nakasubscribe din kayo para kayo ang kauna-unahang makakasagap ng mga legit updates kina Maine at kay Alden. At bago nga tayo magpatuloy pa, naririto ang mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin nito lamang, ano? Unahin natin ang naging komento nito si Miss Doris Latupan. Sabi niya rito, very very true, Mr. Pinas. Kahit anong galing ng isang artista, kung mahina naman ang karisma sa publiko, no, hindi talaga aangat ang showbiz career. Yan si Panot. Kung di pa sa pagdikit niya kay Menggay, ano, di rin siya makikilala ng tao. Anyways, di naman forever yan. Babagsak din yan, ano, pagdating ng Tamang panahon. The <laughs> truth will always prevail. Remember, a bad move, ano, will never succeed. At sa mga fake news, ano, maker dyan, wag na, wala na, no, sa pagkatao ng Faulkerson couple ang mukhang pera. 70 million? Excuse me. Mas mataas pa dyan ang kinita nila sa mga projects nila, no, and their business. And yes, sa lahat ng mga malls, no, na pinunta ni Aldenrichards sa promotion, ano, 5 bar sa Bulacan lang naman sumama si Daddy Bay, ano? Konting distansya lang yan sa Santa Maria. Of course, andun ang mga apo at manugang na si Mrs. Faulkerson, Mrs. Nico Mende Faulkerson, ano? Oops, bashers, no? Wag nang kumontra kasi yan ang realidad. Thanks, Mr. Pinas. God bless. Ang masasabi ko lang po dito, no, eh, talaga pong kung ipagpapatuloy po nila itong pinaggagawa po nila dito kay Maine Mendoza at kay Panot, ano, ang nakikita ko po dito ay yung ending. Ending na talagang gagatasan at gagatasan pa rin po dito si Maine Mendoza, no? Na kapag ka hindi na po niya makuha, hindi na po niya mai-provide, ano, ito pong ninanais sa kanya, eh, napakadaling ibasura. Yan po yung mga nakikita nating dahilan dito, no? At tama po yung inyong sinabi, no? Napakalapit lang po nito sa Santa Maria, Bulacan. At sino nga bang nandoon? Walang iba kundi si, alam niyo na yan kung sino, no? Hindi natin kailangan po sagutin. At para naman po sa ikalawa nating komento, mula naman po ito kay Gina Torrico. Sabi niya rito, good morning, Mr. Pinas. Bakit anong meron sa Bulacan? Siyempre, merong Santa Maria sa Bulacan. At anong meron sa Santa Maria, Bulacan? Ito, itanong nyo, ano, kay Maine, ano, kay Daddy Bay, how witty you are. Doon ka pa sumama, no? Like you know, witty din ang fandom. Then, bukod nga po dyan, dagdag pa nga po niya, no, read between the line without any explanation. Di ba? Without any explanations. Sabi niya rito, mag-aalboroto, no, na naman ang mga bitter, palagi silang outsmarted by the fandom. Kaya litong-lito sila. Bashers make us worse. Playground you are playing with, no? For this playground is scared, you will be out hurting yourself and feel better at end. Diba? Itong sinasabi ni Miss Gina Torrico na you would feel bitter at the end, ano? Nakikita at nakikita na po natin yan. It's now manifesting, ano? Nagre-reflect na po ito doon sa mga inaasahan po sa kanila. At bukod nga dyan, ano, pag-usapan din po natin itong Isa rin po sa mga sinabi ni Miss Jenna Torrico na nandoon ang mga taong malapit na malapit ano dito po kay Aldenrichards. At syempre hindi nila palalagpasin ang mga bagay na yan. Alam naman po natin, pero talagang mahigpit, ano? Mahigpit na mahigpit po ang kanilang mga rules and regulations, no? At lalong-lalo na po yung desisyon na gusto nila. At para naman po sa ikatlo natin komento ay mula naman po kay Miss Amelia Bugarin. Sabi niya rito, "No one can beat Maine and Alden. True full support of million fandom AlDub nations no, all over the world. Maine and Alden only have million fandom AlDub nations, no, period, and God bless you all." Sa totoo lang po, meron na naman po silang panibagong issue. Ngayon ang tanong, Mr. Pinas, bakit nyo hinahayaan na sila yung mag-reason out, no? Bakit hindi nyo na lang kausapin, ano, yung mga iba pang involved bago po sila magbitaw ng mga salita, no? Lalong-lalo na po dito po sa mangyayari sa atin this week. Bakit po kanyo? Dahil may nasagap po tayo, no? Batay sa mga nasagap natin, kailangan na muna natin itong i-validate, no? But pagka seryoso na po at nakakuha na po tayo ng data, then that's gonna be the time na pwede nating i-consider, no? I-consider lahat ng mga hinaing nila, pero hindi po niyan mapapalitan ang million fandom AlDub Nations, no? Talagang napakarami po niyan. At ikalawa naman natin, ay ikaapat, ano? Sabi niya rito kay Nanay Meli Maningas, hello Mr. Pinas, salamat sa update, ano? Nag-update ko na ulit, ano, kina Alden at kay Maine. Lagi inaabangan ng mga updates mo sa AlDub, kahit hindi man ako palaging mag-comment. Thank you, Mr. Pinas. God bless. And thank you rin po, no? Ngayon, pag-usapan po natin ito. Ito pong nakita ninyo mga picture ni Aldenrichards. This is one of the oculars that they have done. Okay? May mga oculars po sila dyan at sinasabi po nila na may gagawin pong taping or shooting itong si Aldenrichards dyan patungkol po sa, hindi ko alam kung natatandaan ko pa, no? At bago nga dyan, ano nga bang dahilan kung bakit napaupo na sa sahig itong si Aldenrichards? Siyempre, wala namang ibang dahilan, ano, kundi ang isang Maine Mendoza. Ano nga bang nangyari, no? Yan ang pag-uusapan natin. So, unahin muna natin itong pangyayari po, no? Pangyayari na talagang isinabay po muna dito kay Maine Mendoza. Ay, hindi kay Maine Mendoza, kundi kay Aldenrichards. Last week pa lang po, eh, binigyan ko na po kayo ng heads up, no, na nasa 70 million yung hinihingi ng mga nasa gitna. Pero itong 7 million worth na to, no, ang mangyayari lang po dito, hindi lang 7 million, pero yung 70 million na yan, ano, eh, isang kitaan lang po ni Aldenrichards. Yan ho yung ikinapuputok ng butchi nila. Dahil yung iba, talagang napakatagal bago matanggap sa isang series.
Okay? Ngayon, pag-usapan na natin itong nasa larawan. Ang daming nagtatanong, bakit nga ba napasandal na lamang sa pader itong si Aldenrichards at naka-Indian seat, ano, sa kanyang pagharap, ano, sa media, sa mga tao. Ngayon, ito ho kasi ang ipinagtataka ng lahat. Sila po ay gumalaw muli, ano, itong mga Armin fans at mga toxic mainers, ano, sa araw po kung kailan ipapalabas po nila, o pinalabas rather, ito pong 72 million gross. 72 million gross ng Aldenrichards sa kanyang pelikula. Okay? Kung saan, ang dami nga pong naalarma. Okay? Ang daming naalarma, kasama na nga doon ang panig nila Menggay, kung saan talagang kakampihan at kakampihan ng mga taga Sarsuela. <laughs> Okay? Yun yung katanong, yun yung patuloy na kanilang ipinagtataka. Bakit kailangan isabay dyan sa 72 million na announcement na yan, ano? At ang dami nga pong nagsasabi na si Aldenrichards ay nakatingin lamang doon sa isang cellphone, ano? And then afterwards, yan ang nangyari. Okay? Yan ang nangyari. Nagtataka sila bakit napaupo na lamang si Aldenrichards, may nangyari nga ba? Okay? Eh, alam niyo naman po, ano, dito sa ating profesyon, sabi nga nila sa mga tunay na sumusuporta kay Maine at kay Alden ay hindi uobra ang sinasabi nilang papetiks-petiks lang. Okay? Kasi kinakailangan natin pong suportahan sila sa anuman pong bagay na nais po nilang gawin, ano? At darating ang araw na sila mismo ang magsasabi ng katotohanan sa atin. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.